Apan tayo agtiliw damdama ti tukak, mga par. Naka-ready na itong aking flashlight, oh. Manghuhuli tayo mamaya ng palaka. So yun nga, mga par, ito na yung kinatay naming pato, mga par. Duck in English. Bale, isasarabasab ko muna to sa apoy, mga par, para matanggal ang kanyang mga natitirang balahibo at para malinis din, mga par. Kasi kahit na tinanggalan mo to ng balahibo, mga par, ay may natitira pa rin mga maliliit na balahibo, mga par, ay no. Naging kulay itim na siya, mga par. Talaga namang sunog na sunog na ang kanyang mga balahibo. At pagkatapos nga nun, par, ay syempre hugasan natin to, par, ng mga 10 beses para malinis na malinis, mga par. Tatanggalin din natin yung mga kumapit na mga itim-itim, mga par, yung mga uling-uling yan, mga par. Tatanggalin din natin yan. At syempre tatanggalin na natin ang kanyang mga paa. At ito itatadtarin na natin mamaya, mga par. Hindi ako gaanong marunong magparte ng pato, mga par, kaya ganito lang gagawin ko, mga par, basta mapaghiwa-hiwalay ko lang at matatadtad syempre para naman hindi natin maluto ng buo. Hindi kasi tayo sanay sa pagkakatay ng bibi, mga par, eh. Kasi kalimitan binibili natin sa palengke ay syempre pwede mong ipatadtad. Pero ngayon talagang magpa-practice tayo kung paano magtadtad ng bibi o kaya pato sa Ilocano, mga par. At dahil nga sobrang talim ng aking itak, mga par, ayun, halos maputol ang kanyang pakpak, mga par, ayan, oh. Ang lupit mo pala, par, magparte ng pato. Ito na, mga par, bibilisan ko ng pagkatay nito. At ito, mga par, oh, meron pa tong itlog, mga par, oh. Babae pala yung nahuli ko, mga par. Ayan, oh, dami niyang itlog, mga par, oh. Sayang yung itlog, pero syempre nagugutom tayo. Gusto natin kumain ng pato, kaya kinatay ko na, mga par. Ayan, oh. Marami pala siyang itlog na maliliit. Sayang naman kung napisa to, pero okay lang. So ito na, mga par, ang ating tachap-chap na pato at ang kanyang mga laman loob. Ayan, mga par, oh. Marami-rami rin to, mga par, mga mahigit 1 kilo rin siguro to, mga par. At syempre, mga par, ipapainit na natin ang kawali sa La Germanyang kahoy. At syempre, mga par, ilalagay na rin natin ang bawang, luya, sibuyas. Pinagsabay-sabay ko na yung, mga par, kasi ganun din naman yung, mga par, eh. At syempre, isasunod ko na yung pato. Yan, igigisa ko lang yan muna yung mga par. Isasangkutsa ko lang muna. At ayun na nga, mga par, medyo madilim na rito sa amin dahil mukhang malakas nga tong ulan na darating. At syempre, sunod ko na ang aking flashlight, mga par, para mayroon tayong ilaw. Kasi madilim na talaga, mga par, dito sa paligiran na yan, oh. At syempre, pla-flashlightan ko na lang to, mga par. Kasi dito na ako nagluto sa La Germanyang kahoy, mga par. At ayan na, mga par, oh, hinalo-halo ko na lang muna para lumambot at para hindi dumikit sa kawali, mga par. Hindi ko alam kung kawali ba to, kaserola. Basta lutuan yan, mga par, lutuan sa kahoy. At syempre lalagyan ko siya ng Sprite, mga par, para habang lumalambot ay malinamnam ang kanyang lasa. At eto na, mga par, dahil sobrang dilim na nga talaga, mga par, ay yan. Baka hindi ko na ito maluto tuluyan, mga par, kasi madilim na eh. At mukhang malakas ang ulan. So hanggang dito na lang muna, mga par, bukas ko na lang itutuloy.